Ikalawang mga Kronika, Kabanata 36. Nang magkagayoy, kinuha ng bayan ng lupain si Joachaz na anak ni Josias, at ginawa siyang hari na kahalili ng kanyang ama sa Jerusalem. Si Joachaz ay may 23 taon nang siya'y magpasimula maghari, at siya'y nagharing 3 buwan sa Jerusalem. At inalis siya sa Jerusalem ng hari sa Ehipto, at pinabuwis ang lupain ng 100 talentong pilak at ng 1 talentong ginto, at inihalal na hari sa Huda at sa Jerusalem ng hari sa Ehipto si Eliakim na kanyang kapatid, at pinalitan ang kanyang pangalan ng Joaquim. At kinuha ni Necao si Joachaz na kanyang kapatid, at dinala niya siya sa Ehipto. Si Joaquim ay may 25 taon nang siya'y magpasimula maghari, at siya'y nagharing 11 taon sa Jerusalem. At siya'y gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon niyang Diyos. Laban sa kanya ay umahon si Nabucodonosor na hari sa Babylonia, at tinanikalaan siya upang dalhin siya sa Babylonia. Si Nabucodonosor ay nagdala naman ng mga sisidlan ng bahay ng Panginoon sa Babylonia, at inilagay sa kanyang templo sa Babylonia. Ang iba nga sa mga gawa ni Joaquim, at ang kanyang mga karumal-dumal na kanyang ginawa, at ang nasumpungan sa kanya, narito, nangakasusulat sa aklat ng mga hari sa Israel at Huda. At si Joaquin na kanyang anak ay naghari na kahalili niya. Si Joaquin ay may 8 taong gulang nang siya'y magpasimula maghari, at siya'y nagharing 3 buwan at 10 araw sa Jerusalem. At siya'y gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon. At sa pagpihit ng taon, si Nabucodonosor ay nagsugo at dinala siya sa Babylonia, pati ng mga mainam na sisidlan ng bahay ng Panginoon. At ginawang hari si Sedekias na kanyang kapatid sa Huda at Jerusalem. Si Sedekias ay may 21 taong gulang nang siya'y magpasimula maghari, at siya'y nagharing 11 taon sa Jerusalem. At siya'y gumawa ng masama sa paningin ng Panginoon niyang Diyos. Siya'y hindi nagpakababa sa harap ni Jeremias na propeta na nagsasalita ng galing sa bibig ng Panginoon. At siya rin ay nanghimagsik laban sa Haring Nabucodonosor, na siyang nagpasumpa sa kanya sa pangalan ng Diyos. Ngunit pinapagmatigas niya ang kanyang ulo sa panunumbalik sa Panginoon.
sa Diyos ng Israel. Bukod dito'y lahat ng mga pinuno ng mga saserdote at ang bayan ay nagsisalangsang na mainam ayon sa lahat na karumaldumal ng mga bansa, at kanilang dinumhan ang bahay ng Panginoon na kanyang itinalaga sa Jerusalem. At ang Panginoon, ang Diyos ng kanilang mga magulang, nagsugo sa kanila sa pamamagitan ng kanyang mga sugo na bumangon maaga at nagsugo, sapagkat siya'y nagdalang habag sa kanyang bayan at sa kanyang tahanang dako. Ngunit kanilang tinuya ang mga sugo ng Diyos at niwalang kabuluhan ang kanyang mga salita, at dinusta ang kanyang mga propeta hanggang sa ang pag-iinit ng Panginoon ay bumugso laban sa kanyang bayan hanggang sa mawalan ng kagamutan. Kaya't dinala niya sa kanila ang hari ng mga Kaldeo, na siyang pumatay sa kanilang mga binata sa pamamagitan ng tabak sa bahay ng kanilang santuario, at hindi nagkaroon ng habag sa binata o sa dalaga, sa matanda o sa may uban. Ibinigay niya silang lahat sa kanyang kamay, at lahat ng mga kasangkapan ng bahay ng Diyos, malaki at maliit, at ang mga kayamanan ng bahay ng Panginoon, at ang mga kayamanan ng hari, at ng kanyang mga prinsipe, lahat ng mga ito'y dinala niya sa Babylonia. At sinunog nila ang bahay ng Diyos, at ibinagsak ang kuta ng Jerusalem, at sinunog sa apoy ang lahat na bahay hari niya, at giniba ang lahat na mainam na sisidlan niyaon, at ang mga nakatanan sa tabak, dinala niya sa Babylonia, at mga naging alipin niya, at ng kanyang mga anak hanggang sa paghahari ng kaharian ng Persya, upang ganapin ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng bibig ni Jeremias, hanggang sa ang lupain ay nagalak sa kanyang mga Sabat, sapagkat habang giba ay kanyang ipinagdidiwang ang Sabat, upang ganapin ang 70 taon. Sa unang taon nga ni Ciro na hari sa Persya, upang ang salita ng Panginoon sa pamamagitan ng bibig ni Jeremias ay maganap, kinilos ng Panginoon ang loob ni Ciro na hari sa Persya, na siya'y nagtanyag sa kanyang buong kaharian, at isinulat din naman na sinasabi, ganito ang sabi ni Ciro na hari sa Persya, lahat ng kaharian sa lupa ay ibinigay sa akin ng Panginoon, ng Diyos ng langit, at kanyang binilinan ako na ipagtayo siya ng isang bahay sa Jerusalem, na nasa Huda, sino mang mayroon sa inyo sa buong kanyang bayan, sumakanya nawa ang Panginoon niyang Diyos, at umahon siya.